Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang magandang buhay. Welcome to our Pigeon Loft. Singit lang natin. Tagal na pala akong walang vlog sa pigeon. Tagal-tagal na tayong walang update. Yung ibon ko pala na lima na inano nilalaban ngayon mga ka-farmer, na kay Ian Makapagal. Ayan, siya po yung nanalo sa 2 years ago ba? Sa BBC, nag second place. Kaya sinali siya sa Battle of the Champions. Kaya lang, hindi niya din naman daw kaya yung gastos po nun sa mga singsing. Mabigat din eh. Kaya humingi siya ng tulong sa mga kaibigan. Nasama tayo. <laughs> Nada sa laki ng loft. <laughs> Eh, sabi ko yung mga maganda ko namang nakuha ang ibibigay ko kako. So ayun, nagbigay ako ng 5 inakay. Ngayon po nasa training daw. So sana makapalo naman. Mag-finisher lang, okay na. 'Di ba? Ibig sabihin finisher, eh nakauwi. Ayan, dami nila. So ayan, kailangan natin magpalinis din pala ng loft. Hoy, run the race, run the, run the. Ronda, ronda. Sige na, sige na. Labas, labas! Tingnan naman natin, healthy naman sila, mga ka-farmer. Sige na, sige na, sige na. Sige na, go, go, go. Ayaw nila. Dito. Hoy. Go, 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 go. Hindi na kayo sanay. Kailangan ko palang ipalinis ito. Kailangan natin linisin. Ayan, oh, yung mga ano. One day, i-ano natin si Kongkong. Palinis po natin. Kailangan malinis yan. Kasi maraming ibon eh. Yung ano, kailangan linis. Lalo na nasa taas. Ano yan, marami po yan. Anuhin lang, isa-isahin. Shhh. Yung mga ibang tamad-tamad. Mga ano to eh. Rainy ano. Ayun oh, yan ang gusto ko, yung mga lumalayo. Ayan, mataas ang lipad mga ka-farmer. Ayan ah. Ayun naman pala. Tapos meron pa rin nakahalo ng mga babae lalaki. Ay, ano, may nangingitlog doon sa cock section. Mukhang kailangan ko na magpera. Yung ating sinasabing pangmalakasan ay mukhang yung isa barako mga ka-farmer. Pero inoobserbahan ko pa.
Hoy! Wala kayong balak o force fly ko kayo, loko kayo. Sige na, sige na. Lipad, lipad, lipad. Mamaya pang kain. Bagay, buksan ko na nga lang muna eh. Bahala na sila kung gusto nilang ano. Buksan ko na lang yan. Alis pa naman ako. Oh, ayun, may nag-ano, may nagpupugad oh. Sana pumalo yung ating inakay. So ito, meron tayong ginagamot dito, may kanker, pero mukhang magaling na. Ano din ang kanker ha? Kailangan mabilis ang mata mo. Ayun po sila oh. Ayun din yung iba. Atin ba yon? Parang sa iba yun ah. Parang sa iba yun ah. Ibang grupo yun ano? Ibang grupo yun mga ka-farmer ha. Mukhang meron ding may kalapati dito sa kabila. Dito sa may mga ano, sa Muslim. Ayun po kasi sa katapat namin. Alam ko may nagkakalapati. Baka marami na din ang kalapati niya. Ayun, rumoronda din oh. Dito. Hindi yan. Iba yung grupo natin. Dito. Kaya siguro may nadadagit ako. Baka minsan ako naman ang nadadagit ah. <laughs> Pero si Rambo wala man lang naliligaw na ano sa kanya eh. Yung ibon niya. Wala pong naliligaw. Oh, tingnan natin dito sa kabila. Doon tayo sa ating magandang place. Ayan oh. Grabe yung ating niyog. Pero ano naman yan, nagawa naman ng paraan. Nalagyan naman natin ng lason. Eto yung papaya, very good. Nahulog na yung ating yung isa dito. Ay, hindi pa. Sana magdikit ano. Nabale <laughs> kasi linipat ko. Dapat dito siya eh. Wrong ano siya eh. Bale. Tapos itong mga bakla na papaya, kailangan natin matuunan ng magandang pansin dahil mas malalaki po ang bunga niyan. Lagyan natin ng magandang abono. Yung yara maganda. Hindi nga lang talaga nabubuo. Parang konti ang nabubuo doon sa anong yan. Bah, gagrass cutter si Dodong ah. Tingnan natin kung lumilipad pa. Ayun. Naku, naiwan ko pang bukas yung... Iwan ko pang bukas. Oh. Tingnan natin. Ayun na sila. Nakatambay na. <laughs> Tambay mode.
Okay lang yan. Binuksan ko na lang. Meron lagi naghahabulan, yung itim tsaka ano, ayun, yung lumilipad na dalawa na yan. Magjowa yan. Oo. Lagi silang naghahabulan. Yan. So maganda magpalipad. Late na nga ako eh. Dapat alas 5 pa yan eh. Dilim-dilim pa. Pero nung umuulan, ako naman eh ano, kahit umuulan po eh lumilipad sila. May ambon-ambon. Sabi ko, ayos naman pala kako ah. Tinatawag nilang smash. Maulan po yun. May karera. So ilan lang ang nakakauwi talaga. Nagkaklak. Kawawa naman mga ibon ano. Ayun pa yung iba oh. May dalawa pa dun oh. Hindi pa sila gumugrupo. Pero ano na yan, mga ilang ano pa, pag lagi mong pinaparonda, maggugrupo-grupo na yan. Ayan, galing, mahusay na. Nasa 50 yan eh, mga ganon. Yun, peke. <laughs> Ayun, sipag naman lumipad. So ayan mga ka-farmer, yan po ang update ng ating ibon. Kahit short video lang na isingit natin. Ayun, ngayong umaga syempre.